For this video guys, uh, manguha tayo ng pako ngayon guys. Ito lang ang buhay tayo dito sa bundok guys, uh, probinsya guys, manguha tayo ng pako guys. Kaya ngayon guys, pinapass forward ko lang guys para makita lang niyo saan ang pakuhan namin guys. Ah, kung kayo mga baguhan ng mga vloggers guys, kaya huwag kayong uh, vlog ng vlog lang kayo guys kasi may panahon din magba-viral yung mga video niyo guys. Yun ang totoo guys. Kaya kayong mga baguhan, huwag kayong mag huwag kayong mag huwag kayong mag huwag kayong magsusuko guys. Yun ang tandaan. Huwag kayong mahinaan ng loob kasi para dadarating din tayo diyan. Kaya ngayon guys, uh, manguha tayo ng pako guys. Yung mga kapitbahay nyo guys, pabayaan mo lang guys, kaya kung magba-vlog ka lang, kahit nakakahiya yung mga vlog mo, pabayaan mo lang yung kapitbahay nyo guys kasi yung mga kapitbahay, basher yun sa iyo guys. Mga basher yan guys. Kaya magtiwala ka lang sa sarili guys. Kaya wag wag mong uh, uh, ipa um, wag kayong aapekto sa mga taong hindi walang alam sa vlog guys. Yun ang tandaan nyo. Kaya kung marunong kayo mag-vlog, subukan nyo na habang may panahon pa. Tumatakbo yung panahon guys, tumatakbo yung oras guys, tumatakbo yung uh, panahon guys, tumatakbo yung taon guys. Kaya kung kayo magsisimula sa vlog, wag kayong uh, wag kayong susuko guys. Yan ang tandaan nyo guys. Uh, pag makaranas ka ng mga ganyan guys, kasi alam nyo na, ang basher yung ang basher yung uh, higit na makakatulong sa mga followers mo guys. Yung tandaan nyo. Kasi no more basher, more views. Yun ang tandaan nyo guys. Kaya kahit nagsisimula ka pa lang mag-vlog, tiwala lang sa sarili guys. Huwag magniwala ka lang sa sarili kasi ang sarili mo lang ang nakakaalam niyo guys. Kaya ngayon guys, um, pag nandito ka sa bundok guys, manguha lang tayo ng pako guys. Yun ang tandaan yun. Magtiwala lang sa sarili guys. Ngayon, kasama ko yung asawa ko guys, nanguha ng pako guys. Um, dami dito guys. Maraming buo pako dito. Pinapass forward ko, pinapass forward ko lang guys kasi um, matataas kasi ito guys. Uh, kaya ngayon guys, uh, marami dito guys. Nauubos lang kasi uh, naunahan kami ng ibang tao guys. Yun ang tandaan nyo. Gusto nyo maginawa ang buhay nyo guys, magtrabaho ka, huwag kang tamad. Yun ang tandaan nyo guys. Magta huwag kayong tamad. Kaya kung uh, kung wala kang magagawa sa buhay, maghanap ka ng trabaho. Kasi ang trabaho lang ang, ang kailangan kasi kung walang trabaho, wala kang pera. Kung uh, Yun ang tandaan mo guys. Yung magsisimula sa vlog guys, ah, mahalin mo ang pagbalag, wag, wag lang mong seryosohin kasi nandyan ang pagmamahal sa pag-vlog. Pabayaan mo yung mga basher kasi yung basher, yun ang makakarami ng views mo at followers mo. Kasi kung marami kang pa- basher, yan ang gagawin mo. Kasi nahirapan na ako mag-vlog guys. Nasus- nahirapan ako mag-voice message guys. Kaya sinubukan ko lang ngayon guys. <laughs> Bakit kaya guys, kung may bago kang kagamitan sa bahay mo, bakit yung uh, kapitbahay mo, bakit ah, panay tingin dun sa inyo? Kahit mababali na yung leeg nyo niya guys, kakatingin sa may bago kang gamit sa bahay guys. Kaya ano kaya mayroon sila kanila guys? Anong nangyari sa kanila pag may rami, may ma- ganyan talaga ang buhay guys, kasi yan sila mga sina, mga sinahon yan guys. Yan. Kaya ngayon guys, um, for today's video, itutuloy ko lang to guys. Nauubusan na ako anong iisipin ko, anong sasalitain ko. Hanggang dyan na lang guys. Thank you.